For today's video ay kakain po tayo ng koshari.
Main course, we think of a pulao or biryani. Well, today I'm showing you a pilaf, which is Egyptian and it's called koshari. Let's begin.
Bali, yung isang kasamaan po kasi namin ay Egyptian, kaya bumili po siya ng koshari. Yan. Egyptian food o Egyptian rice. Yan, ganyan po siya. Usually, isang ganyan po, isang bucket po siya na koshari. Bali, dalawang tao na po yan kakain. Marami na po yan actually. So, yan po yung mga kasama, iba't ibang klaseng sauce, may chili sauce din. So, yan po ang loob ng koshari. May nakalagay po na lime or lemon. Yan. So, ganyan po yung pinaka laman po ng koshari. May rice, then iba't ibang klase ng lentils, then fried onions, tapos pasta. Yung pasta niya may parang may pang sopas, tapos may mahabang pasta rin, yung parang spaghetti. So, usually dapat i-mix mo muna yan bago mo siya lagyan ng sauce. Nasa sa inyo na po yan kung paano po nyo i-serve or kainin yung koshari. Tapos yan naman po ay ang kanyang sauce o yan po ay mixture ng fresh tomatoes with spices. Yan. Hindi naman strong yung kanyang pagka-spices kaya masarap naman siya. At kung gusto nyo ng added spicy, mayroon po siyang chili sauce. Yan ang chili sauce ng ating koshari. So, ganyan lang po siya kinakain. Yan. So, yan na po yung tinatawag na koshari, ang Egyptian rice. Yan. So, ayan na nga po ang ating sinubukang koshari rice. Yan. Simpleng pagkain pero masarap mula sa Egypt. Yan. Yan ang famous food nila. Kain na po!